And welcome back again guys sa aking munting channel, and today's video is i-share ko lang sa inyo kung ano yung pinakamagandang ipapakain sa ating mga glo tetra tuwing fry pa sila. So 1 week old or bago lang sila nakapag free swim, yung magandang ipakain natin guys is yung BBS na hatchable. Ito siya guys, pakita ko sa inyo. Ito yung baby brines shrimp na hatchable. Para sa mga glo tetra nating bago lang nakapag free swim yung or yung nag-uumpisa pa lang sila lumangoy, so kakain na yan sila. Ito yung pagkain na dapat natin ibigay sa kanila kasi pinong-pino to guys na live foods para mabilis nila ma-absorb and mabilis nila makain kasi maliliit pa yung mga bunganga niya ng mga fry ng ating glo tetra. So, pero pag 2 weeks old, pwede na natin bigyan ng decapsulated na BBS. Yung katulad nito. Decapsulated baby brines shrimp. Yun, pinong-pino din siya guys and no need to hatch na. Diretso na lang natin sa 2 weeks old or 3 weeks old. Pero pag gusto niyo talaga mabilis pa sila lumaki is baby brines muna na hatchable sa 2 weeks old. Pag 3 weeks, 3 weeks to 1 month, ito talagang pinaka the best, decapsulated na baby brines shrimp. No need to hatch. Parang powder lang siya guys. Ito, papakainin natin. Sandali lang. I just wanna live like this forever. Ito guys, yung decapsulated na BBS. So ito lang, papakain natin, buhos lang. Yun. Yan. So yan yung magandang ipakain sa ating mga glo tetra pag naka 3 weeks old, 1 month up na sila. Decapsulated BBS, mabibili nyo lang yan guys sa Shopee para mabilis lumaki yung mga glo tetra nyo. Ito, blue green na electric. So ito, pero guys, pag tingin nyo na naka 1 month old, sobra na sila at na medyo magastos yung decapsulated, pwede na natin sila bibigyan ng PO1. Mas makasave kayo dito. Kasi kumakain na rin sila ng PO1. So ito na lang yung gagamitin natin instead of decapsulated na BBS. Pag naka 1 month up na sila. Kasi kayang-kaya na nila lunukin to.
Kasi pag below 1 month, medyo maliit pa talaga sila guys. So baka bumara sa bunganga nila and minsan hindi nila pinapansin yung mga ganitong klase ng pagkain. So dapat naka 1 month sobra na sila. Then ito guys yung itsura ng PO1. And yun na lang yung papakain natin sa kanila. Yan. So sarap na sarap pa rin sila guys. Basta yung edad ng glo tetra natin is naka 1 month old up na sila. And shoutout pala guys kay Jid Firel Taton. So shoutout sa iyo to. Salamat sa suporta. Yun. So bibigyan din natin yung ating mga Moonrise Pink. Moonrise Pink. Ito, yan. So maya-maya, balikan natin sila. And dito guys, ito 1 month na glo tetra. So bibigyan din natin sila guys. Ayan. Yun. So ito yung mga pinaka the best na pagkain guys para sa ating glo tetra. Baby brines shrimp pag maliit pa. So pag 3 weeks old up, mas maganda ito, decapsulated na. No need to hatch and mas makasave kayo dito guys kasi mas marami siya compared dun sa hatchable na BBS. Medyo mahal yun. Pero kailangan talaga yun pag newly hatched pang ating mga glo tetra. Kasi pag binigyan natin sila ng commercial foods like mga Primus or egg yolk, hindi yan sila guys kakain. So babaho lang yung tubig, mamamatayan yung glo tetra natin. Mas prefer talaga nila yung live foods ibibigay natin sa kanila pag mga maliliit pa, 1 week, 2 weeks yung glo tetra natin. So dito sa kabila, ito yung dating tinransfer ko dito, 3 weeks old ngayon, 1 month na. So more than 3,000 siguro or 4,000 ang laman nito. Sobrang dami na nila guys dyan. So update tayo after 2 weeks, pwede na ni-harvest yan. So yun lang guys yung mga tips and techniques para sa mga glo tetra natin. Kung ano yung pinaka the best na foods na ibibigay natin para sa ating mga fry. Good luck guys!